Okay. Sa pampabeauty daw ginagamit ni Beth ang pera. Kaya, hindi makabayad ng utang. Yan ang patotoo ng anak-anakan ni Mother. Baby, humarap ka na.
Morning po.
Si Mother tsaka si Baby.
Good morning po. <laughs> Oo nga, no?
Ang cute na mga
Mag-ina.
Okay, oh, sige, go.
pangalan, no? Aling Baby, paano niyo po kilala si Aling Beth?
Baby. Matagal na po, mga kasama po sila talaga.
Kapit, magkakapit bahay po kayo.
Magkakapit-bahay po kami.
Tapos, anak-anakan ka daw ni Mother.
Yes, ma'am. Opo.
O, kaya, naiintindihan mo si Mother.
Dahil ako sa kanila.
Ay,
Tsaka alam ko po yung totoong pangyayari.
ano ang totoong nangyari?
Yun.
Yan.
Nung nanghiram po siya, nakiusap po siya, ang pangako po niya, pagkabuelta niya doon sa inuutangan niya na isa. Kaya po sa awa ni Mother, pinahiram niya po.
Kasi parang may pagkukunan naman ang bayad.
Opo. Dahil nga mga pang five days lang po yata yung difference ko, ibabalik po.
Ah, okay.
Kaya pumayag po siya.
May promissory, may pangako na limang araw lang.
Yung ano lang po sila eh, verbal po, kasi po magkakaibigan nga po, magkakasama, magkakapit bahay. Naawa po siya. Binigay niya po yung five thousand.
Okay.
Pero hindi po totoong naghulog si Ate Beth, hindi po totoo yun. Hindi po siya naghulog.
Alam mo, kada maghulog ako, ako'y peche.
Ngayon na lang po yung sinasabi niya nagtatrabaho siya, magkasama po kami sa tindahan.
Halika, sama ka, maghulog ako. Asan ka ba? Pa kailangan kita.
Umarting naghulog.
Ang tawag dyan ay ghost bayad.
Hindi po totoo.
Ano naman ang katibayan mo na pampabeauty lang ang ginagastosan?
Ako, bida lang po. Single mother.
Magkasama po kasi kami sa karinderya.
Baka inggit lang.
Okay.
Tinda po kami, tapos po, siyempre pares po kami sumasahod. Kahit pa paano po, kung gusto mo talaga, makikiusap ka na, huhulugan ko na lang.
Umitim na kasi katitinda eh. Pero dati ako maputi.
Kahit pa one hundred, one hundred.
Hindi, pero hindi. Yung sinasabi mo na napupunta lang sa pampabeauty.
Po.
Ano yung...
Kasi po magkasama po kami pag ano, yun po lagi na pag-uusapan namin, pag aalis siya, pag di siya papasok, bibili po siya ng
Ah,
Mga
makeup.
pampaganda niya.
makeup,
Mga
Hindi, hindi ako nagme-make
accessories.
sabon-sabon po.
O wala namang masama dun.
Ganda.
Kinikita naman niya yung pera.
Oo, oh, di ba totoo naman yun?
Hindi ako nagme-make up.
Ganda. Hindi na nga tayo dapat nakarating dito, Ate Beth!
Ano,
Hoy! Dapat! Nakakaya!
alam mo namang kada magbabayad ako, napunta kita.
Totoo. Pero ayaw mong umayos!
Asan ka ba?
Ayaw mong umayos!
Alam mo, baby, mabuti nga napunta kayo dito kasi reregaluhan kita ng pustiso.
Alam ko yung kapasidad ko.
Pero Ate Coring, eh di ba dapat wala talaga siyang ipin dahil siya ay isang baby?
Yun.
<laughs>
Hindi pa tumutubo ang kanyang teeth.
Thanks po. Ayaw, ayaw.
Dali lang. Oh, si mother wala ring ngipin.
Di bali na matanda na po ako.
Oh, mabuti napunta kayo dito kasi...
Yan, may dahilan.
Ma'am, alam ko naman po yung utang ko eh.
Okay, ang magpapatunay naman na nag-abot na nga ng bayad ang tiyahin niyang si Beth kay mother. Eileen, humarap ka na.
Ay, yun nga, epal ka.
Sinungaling yan.
Wala kang alam dyan.
Bakit galit si Eileen?
Alam. Kasi nagbayad ako, ma'am eh. Nagbayad ako paano eh.
Sampalin ko kaya ito.
Wala akong alam.
Alam mo, tatawagin ko pa siya kada magbabayad ako.
Wala kang alam bakit?
Dinadaan mo sa pagsigaw-sigaw. Wala kang pakialam sa tiyahin mo.
Kayo may utang!
Okay!
Wala kang pakialam, ewan ba't nandito ka ngayon?
Kayo ang mga sinungaling.
Kain ko yan.
Alam mo yung totoo, ate Beth.
Okay, wait lang, wait.
Kayo na may utang eh. Mahilig kayo makisali kahit
Hustisya.
Pustiso! Pustiso!
Hustisya! Hindi pustiso.
Ah, sorry. Kala ko pustiso.
Okay, teka ha, sandali lang.
Sinungaling, ma'am.
Sa totoo lang, sinasadya nila.
Nagbayad ako kahit paano. Nagbayad po ako.
Na nagkakaganyan sila,
Nagbayad po ako.
Oo, para mayakap ng bouncer.
ate? Kayo talaga pumaparaan kayo. Sinasabi ko na nga ba?
Di ba? Oo. Hinawakan pa sa kamay, oh!
Mother!
Nanalo mo.
Ikaw naman.
Oo. Byuda eh, byuda.
Kung kailan naman nagkaedad, saka na.
Oy, ano yan ha? Mga, sik mga sikat sa TikTok yan ha?
Sinungaling ka ako, nagbayad ako sa'yo, no?
Ay, kaya naman.
Mga, mga sikat sa TikTok. Kaya marami na ngayong gustong pumupunta rito para lang magpayakap.
Kaya pala ang ganda ng katawan mo.
Oh, isang tanong ha, bago commercial break. Anong katibayan mo na nagbayad na siya ng bahagya?
Kasi, eto po kasing tita ko, ma'am, kasama ako magtitindang basahan. Nanakawan po kaming basahan. Eh, di ba, eh, expect ba namin ganun mangyari, ma'am, sa dami ng... ng...
Hindi, pero sabi mo, nagbayad na siya ng bahagya.
Opo, nagbabayad po siya ng bag. Kalahati na po nabayad niya.
Hindi mo
Kalahati na daw ang nabayad.
Opo, pinagpipilitan niya po na hindi pa nagbayad, ma'am.
Ma'am, sabi ko nga po sa kanya, kung nagbayad, dapat may listahan kung nagulog.
Tapos, ma'am, panay, panay parinig niya, ma'am, halos ipahiya niya na po yung tita ko.
Wala, kwento lang.
Pag nagkikita sila sa labas, pinaparinggan niya, panay pahiya niya.
Ikaw ang sinungaling. Dahil ako wala akong
Napahiya niya.
Eh kasi nga nagagalit na kahit sa'yo gawin yun, Eileen.
bisyo. Hindi ako nagsisigarilyo, hindi ako
Siyempre,
Umintindi ka.
umiinom, hindi ako nagsusugal.
ipagtatanggol ko po yung...
Huwag kang kumampi sa mali!
Tal talaga.
Hoy, sinungaling ka!
Sa'yo ko nang gigigil.
Tal talaga ako.
Huwag kang, huwag kang kumampi sa mali! Tanga! Napakabait mo doon! Nagbayad ako.
Tapos,
Tama na, wala akong sasakitan dito.
Sabi mo may akin, di ba, ma'am?
Nakakapito ka! Epal ka na epal! Girl, labo-labo na! Hindi mo nga yung kinakampihan sa bahay eh!